Ang pagtanda ay isang biyaya, isang pagkakataon upang anihin ang mga bunga ng ating mga pinagpaguran, makasama ang ating mga apo, at ibahagi ang karunungang naipon sa paglipas ng mga taon. Marami sa atin ang naghahangad hindi lamang ng mahabang buhay, kundi ng isang buhay na puno ng sigla, kalusugan at kaligayahan, lalo na kapag narating na natin ang ikasipinti taon. Ngunit paano nga ba natin matitiyak na ang mga darating na taon ay magiging kasing ginhawa ng ating inaasahan? Ang siyensya, sa pamamagitan ng masusing pag-aaral sa mga superagers o mga taong nabubuhay ng matagal at malusog, ay nagbigay sa atin ng mga kasagutan. Mayroong mga partikular na palatandaan o predictors na maaaring magtaya sa haba at kalidad ng ating buhay. Ang magandang balita, karamihan sa mga ito ay nasa ating mga kamay upang hubugin at pagyamanin. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang pito sa mga siyentipikong napatunayang tanda na ito. Gagamit tayo ng mga simpleng paliwanag, mga kwento ng inspirasyon mula sa ating mga kapwa senior, at mga butil ng karunungan mula sa mga tanyag na palaisip upang gabayan tayo sa landas ng isang mahaba at makabuluhang buhay. one. Ang lakas na gumalaw at maging aktibo, physical vigor. Ang isa sa pinakamalinaw na batayan ng mahabang buhay ay ang kakayahang manatiling aktibo. Hindi ito nangangahulugan ng pagbuhat ng mabibigat na bagay o pagtakbo sa maraton. Ito ay tumutukoy sa ating abilidad na gawin ang mga pang-araw-araw na gawain ng walang hirap at sakit. Tinatawag ito sa siyensya na Activities of Daily Living, A D Ls, tulad ng pagkain, pagligo at pagbibihis at Instrumental Activities of Daily Living, I A D Ls, tulad ng pamamalengke, paghahanda ng pagkain at pamamahala ng sariling pera. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American Geriatric Society, ang mga senior na may mataas na antas ng pisikal na aktibidad ay may mas mababang panganib ng pagkamatay at pagkakaroon ng mga malalang sakit. Ang regular na paggalaw ay nagpapalakas sa ating puso, nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapabuti ng daloy ng dugo sa buong katawan, kabilang na ang ating utak. Gaya ng sinabi ng sikat na inventor na si Thomas Edison, ang doktor ng hinaharap ay hindi magbibigay ng gamot, ngunit tuturuan ang kanyang mga pasyente sa pangangalaga ng katawan ng tao sa tamang pagkain at sa sanhi at pag-iwas sa sakit. Depoimento mula kay Lolo Cardo, seventy-eight, mula sa Batangas.
Dati, konting lakad lang, hinihingal na ako, madalas sumakit ang aking mga kasukasuan. Sinimulan kong maglakad-lakad tuwing umaga sa aming bakuran, kahit pimpin na minuto lang, unti-unti dinagdagan ko. Ngayon kaya ko nang magdilig ng aking mga halaman at makipaghabulan sa aking mga apo. Ang sikreto pala ay huwag hihinto sa paggalaw. Sabi nga sa aming probinsya, ang batong gumugulong, hindi kinakapitan ng lumot. Ganon din ang ating katawan. two. Ang talas ng isipan, cognitive sharpness. Ang isang matalas na isipan ay kasing halaga ng isang malakas na katawan. Ang kakayahang mag-isip ng malinaw, makaalala ng mga bagay, at matuto ng mga bagong kaalaman ay isang malakas na indikasyon ng malusog na pagtanda. Ang mga pag-aaral tulad ng mga nailathala sa The New England Journal of Medicine ay nagpapakita na ang pagpapanatili ng sigla ng pag-iisip ay nagpapababa ng panganib sa pagkakaroon ng demensya at Alzheimer's disease. Paano natin mapapanatiling matalas ang ating isipan? Ang mga gawaing humahamon sa ating utak tulad ng pagbabasa, pagsagot ng crossword puzzles, paglalaro ng chess o sungka, o kahit ang pag-aaral ng isang bagong wika o instrumento ay napakabisa. Sabi ng dakilang pilosopo na si Socrates, ang hindi nasusuring buhay ay hindi karapat-dapat na ipamuhay. Ang patuloy na pag-usisa at pagkatuto ay ang ehersisyo ng ating utak. Depoimento mula kay Lola Elena, eighty-two, mula sa Cebu. Nang magretiro ako bilang guro, nangamba ako na baka kalawangin ang aking isip. Kaya naman, isinabuhay ko ang aking hilig sa pagsusulat. Nagsimula akong magsulat ng mga tula at maikling kwento tungkol sa aking buhay. Sumali rin ako sa isang book club kasama ang iba pang senior sa aming komunidad. Ang saya-saya pala. Hindi lang nahahasa ang aking memorya, nakakakilala pa ako ng mga bagong kaibigan. Ang isip pala, parang kutsilyo, kailangang laging hinahasa para hindi pumurol. three. Ang positibong pananaw sa buhay, positive outlook. Ang ating saloobin ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Isang pag-aaral mula sa Mayo Clinic Proceedings ang nagpakita na ang mga taong may positibong pananaw sa buhay ay mas mahaba ang buhay kumpara sa mga pesimista. Ang optimismo ay nakakatulong na mabawasan ang stress na isang kilalang salarin sa maraming sakit tulad ng sakit sa puso at alta presyon.
Ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay hindi nangangahulugang hindi na tayo makakaranas ng mga problema. Ito ay ang kakayahang harapin ang mga hamon ng may pag-asa at maniwala na mayroong solusyon sa bawat pagsubok. Tulad ng isang salawikain, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pagtanggap sa realidad ng buhay kasama ang saya at lungkot ay bahagi ng pagiging matatag. Depoimento mula kay Mang Teban, seventy-five, isang retiradong mangingisda mula sa Palawan. Sa dagat, natutunan kong hindi laging kalmado ang alon. May mga panahong malakas ang bagyo. Ganyan din sa buhay. Noong una, inaalala ko lahat ng bagay, ang aking kalusugan, ang aking mga anak. Pero natutunan kong magpasalamat sa kung anong meron ako sa bawat araw. Nagpapasalamat ako sa sikat ng araw, sa huni ng mga ibon, sa isang tasang kape. Ang pagbabago sa aking pag-iisip ay nagdulot ng kapayapaan sa aking puso. Mas gumaan ang aking pakiramdam at sabi ng doktor, bumaba ang aking blood pressure. four. Malakas na ugnayan sa pamilya at komunidad, strong social ties. Ang tao ay likas na social being. Kailangan natin ng koneksyon sa iba upang tayo ay umunlad. Ipinakikita ng maraming pananaliksik, kabilang na ang tanyag na Harvard Study of Adult Development na tumakbo ng halos eighty taon, na ang pinakamahalagang salik sa mahaba at masayang buhay ay ang pagkakaroon ng malusog at matibay na relasyon. Ang pakikipag-ugnayan sa pamilya, mga kaibigan at komunidad ay nagbibigay sa atin ng sense of belonging at emosyonal na suporta. Ito ang ating sandalan sa mga oras ng pangangailangan at kasama sa mga sandali ng kagalakan. Gaya ng sinabi ng actress at humanitarian na si Audrey Hepburn, habang ikaw ay tumatanda, matutuklasan mo na mayroon kang dalawang kamay, isa para sa pagtulong sa iyong sarili at ang pangalawa ay para sa pagtulong sa iba. Depoimento mula kay Aling Corazon at Chinta mula sa Iloilo. Nang pumanaw ang aking asawa, nakaramdam ako ng matinding kalungkutan at pangungulila. Ang mga anak ko ay may sari-sarili ng pamilya. Pero inanyayahan ako ng aking mga kaibigan na sumali sa aming local Senior Citizens Association. Doon, natuto kaming sumayaw ng line dance, mag-ehersisyo, at magbahagi na ng aming mga karanasan. Naramdaman kong hindi ako nag-iisa Ang aking mga kaibigan ang naging pangalawa kong pamilya. Sila ang nagbibigay kulay sa aking buhay. Five. Ang pagkakaroon ng layunin sa buhay, sense of purpose. Ang pagreretiro sa trabaho ay hindi nangangahulugan ng pagreretiro sa buhay. Ang pagkakaroon ng layunin o purpose, isang bagay na nagbibigay sa iyo ng dahilan upang bumangon tuwing umaga, ay isang mahalagang sangkap para sa mahabang buhay. Sa Japan, tinatawag nila itong ikigai. Isang pag-aaral sa JAMA Psychiatry ang nag-ugnay sa pagkakaroon ng mataas na sense of purpose sa mas mababang panganib ng stroke at atake sa puso sa mga nakatatanda. Ang iyong layunin ay maaring simple lamang: ang pag-aalaga sa mga apo, pagboboluntaryo sa simbahan o komunidad, pag-aalaga ng hardin o pagbabahagi ng iyong mga kasanayan sa iba. Sabi ni Mark Twain, isang tanyag na manunulat, ang dalawang pinakamahalagang araw sa iyong buhay ay ang araw na ikaw ay isinilang at ang araw na nalaman mo kung bakit. Depoimento mula kay Ginoong Roberto, eighty-five, isang dating karpintero mula sa Pampanga. Akala ko noon, kapag tumigil na ako sa pagkakarpintero, wala na akong silbi. Ngunit nakita ko ang mga sirang upuan at lamesa sa aming barangay hall. Nagsimula akong kumpunihin ang mga ito. Di naglaon, tinuruan ko na rin ang mga kabataan sa aming lugar ng mga pangunahing kaalaman sa karpinterya. Ang makita ang kanilang tuwa at ang pakiramdam na mayroon pa akong naitutulong ay nagbibigay sa akin ng bagong lakas araw-araw. Ito ang aking ikigai. six. Dekalidad na pagtulog, quality sleep. Ang pagtulog ay hindi isang luho, ito ay isang pangangailangan. Sa panahon ng mahimbing na pagtulog, nagaganap ang mahahalagang proseso sa ating katawan, pagkukumpuni ng mga selula, pag-aayos ng mga alaala, at pag-alis ng mga lason sa ating utak. Ayon sa National Institute on Aging, ang mga matatanda ay nangangailangan ng seven hanggang nine na oras na tulog gabi-gabi. Ang kakulangan sa tulog o sleep deprivation ay iniuugnay sa maraming problema sa kalusugan, kabilang ang paghina ng immune system, pagtaas ng timbang at paglala ng mga malalang sakit. Ang pagtatakda ng regular na oras ng pagtulog at paggising, pag-iwas sa paggamit ng gadgets bago matulog at paglikha ng isang komportableng silid-tulugan ay makakatulong upang makamit ang dekalidad na pagtulog. Depoimento mula kay Lola Purita, seven P two seven, mula sa Baguio City. Dati, hirap akong makatulog. Madalas akong magising sa gabi at paggising sa umaga, pakiramdam ko ay pagod pa rin ako. Sinunod ko ang payo ng aking anak. Hindi na ako nanonood ng T V sa kwarto.
Sa halip, nagbabasa ako ng libro o nakikinig ng malumanay na musika. Umiinom din ako ng chamomile tea bago matulog. Laking gulat ko, mas naging mahimbing ang aking tulog. Ngayon, mas malakas at mas masigla ako sa umaga. seven. Ang sariling pagtingin sa iyong kalusugan, self-rated health. Maaaring ikagulat mo ito, ngunit ang iyong sariling opinyon tungkol sa iyong kalusugan ay isang makapangyarihang tagapagtaya ng iyong haba ng buhay. Maraming pag-aaral, tulad ng isang nailathala sa PLOS ONE, ang nakakita na ang mga taong nagsasabing mahusay o napakabuti ang kanilang kalusugan, kahit na mayroon silang mga umiiral na kondisyon, ay mas malamang na mabuhay ng mas matagal. Bakit? Dahil ang positibong pagtingin sa sariling kalusugan ay kadalasang sumasalamin sa pangkalahatang katatagan ng isang tao, resilience, optimismo, at mas malusog na mga gawi. Kung naniniwala kang malusog ka, mas malamang na gagawa ka ng mga hakbang upang manatiling ganon. Depoimento mula kay Katano, ninety, mula sa Nueva Ecija. Tatanungin ako ng mga tao, "Katano, ninety na kayo, ano ang sikreto nyo?" Ang sagot ko lagi, nasa isip lang yan. Oo, may rayuma na ako at kung minsan ay masakit ang aking likod. Pero sa puso't isip ko, malakas pa ako. Pinipili kong isipin na kaya ko pa. At dahil doon, nagagawa ko pa ring mag-alaga ng aking mga manok at makipagkwentuhan sa aking mga kaibigan. Ang paniniwala mo sa iyong sarili ang pinakamabisang gamot. Konklusyon, ang regalo ng mahabang buhay ay nasa ating mga palad. Ang pag-abot sa edad na setenta at higit pa ay isang malaking tagumpay. Ngunit ang tunay na hamon at gantimpala ay ang punuin ang mga karagdagang taon na ito ng buhay, sigla at kaligayahan. Ang pitong palatandaang ito na sinuportahan ng siyensya ay nagpapakita na ang susi sa isang mahaba at magandang buhay ay hindi isang hiwaga. Ito ay isang koleksyon ng mga simpleng gawi, positibong pag-iisip at matibay na ugnayan. Hindi pa huli ang lahat upang simulan ang mga pagbabagong ito. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang kumilos, matuto, kumonekta at piliing maging malusog at masaya. Ang pagtanda ay hindi isang paghina, kundi isang pag-akyat sa mas mataas na antas ng karunungan at pagpapahalaga sa buhay. Hawakan natin ang regalo ng bawat araw at gawin itong makabuluhan.